Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na to, pag-uusapan natin ang isa na namang malaking galaw sa ilalim ng AFP Modernization Program, ang paglabas ng mahigit 359 million pesos na pondo para sa upgrade ng kasalukuyang FA-50PH fleet ng Philippine Air Force. Yes, mga kababayan, dalawang SARO o Special Allotment Release Orders ang inilabas ng Department of Budget and Management noong October 15, 2025, bilang bahagi ng FA-50 Systems Upgrade, Lot 1, Acquisition Project. At ang pinaka-exciting na bahagi dito, mukhang ito na ang hakbang para i-upgrade ang ating mga existing FA-50 jets para ma-level up sa capability ng mga bagong order na FA-50PH Block 70, yung pinaka-modern variant na paparating pa lang. Kung ganun, ibig sabihin, hindi lang basta maintenance ito, kundi tuloy-tuloy na modernization para mapanatiling relevant at deadly ang ating mga FA-50 sa bagong era ng air defense. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Para sa mga hindi pamilyar, ang FA-50PH ay ang pinakaunang modernong jet fighter ng Pilipinas matapos ang halos 2 dekadang walang supersonic aircraft. Ito ay gawang KAI o Korea Aerospace Industries, at nagsilbing training at light fighter aircraft ng ating Air Force mula pa noong 2015. Pero kahit mahusay at maaasahan ang FA-50, marami itong kakulangan kumpara sa mas modernong variant na FA-50 Block 70, na siya namang bagong in-order ng Pilipinas ngayong taon. Ang Block 70 version ay may mas advanced na radar, mas modernong avionics, mas malawak na weapons compatibility, at enhanced electronic warfare capability. Kumbaga, ito na yung next-gen version ng FA-50, halos kapantay na ng mga mid-tier fighter jets sa Southeast Asia. Base sa dokumento, dalawang SARO ang inilabas. SARO BMBD 25-0015803 na may halagang 232,054,353 piso. SARO BMBD 25-0015804 na may halagang 127,458,647 piso. Parehong inilabas sa ilalim ng Department of National Defense para sa General Headquarters, AFP and AFP-wide Service Support Units. At pareho rin ang layunin, to cover the funding requirements for the FA-50 Systems Upgrade, Lot 1, Acquisition Project of the Philippine Air Force under the revised AFP Modernization Program.
Ang ibig sabihin nito, ito na ang unang bahagi ng upgrade project o Lot 1, at posibleng may mga kasunod pang phases sa mga susunod na taon. Ang total na ₱359 million ay malamang na para sa initial system integration, avionics upgrade, software modernization, at iba pang preparatory work bago tuluyang ma-upgrade ang buong fleet ng PAF. Bakit nga ba kailangan pa itong i-upgrade kung gumagana naman ang FA-50? Ang simpleng sagot, para hindi maiwan. Dahil ngayong may paparating na 12 brand new FA-50PH Block 70, magiging malaki ang capability gap kung hindi rin iaangat ang mga luma. Ang upgraded Block 70 ay may kakayahang gumamit ng precision-guided munitions, PGMs, Link-16 Tactical Datalink, at AESA radar technology, mga sistemang wala pa sa unang batch ng FA-50PHs na dumating noong 2015. Kapag na-integrate ang mga ito, ibig sabihin ay mas maayos na komunikasyon at data sharing sa mga AWACS, frigates, at ground command centers. Mas mataas na situational awareness. Mas mabilis na target acquisition at engagement capability. Ito ay crucial lalo na kung pag-uusapan natin ang defense posture sa West Philippine Sea, kung saan kailangan ng mabilis na response at coordinated air-sea defense network. Ang inaasahang components ng upgrade ay maaaring kabilang ang Mission Computer Upgrade para mas mabilis ang data processing at sensor fusion. Radar System Enhancement, posibleng upgrade sa L, M2032 radar o replacement ng mas modernong AESA radar tulad ng L, M2052. Link-16 integration para sa real-time tactical communication sa allies gaya ng US at South Korea. New Weapon Compatibility Integration ng JDAM, AIM-9X Sidewinder, at Python 5 missiles. Software updates and maintenance improvements upang mapababa ang operational downtime at mas maging efficient ang mission turnaround. Kung maisasakatuparan ito, hindi lang basta trainer, light fighter, ang FA-50PH, magiging full-fledged multi-role fighter ito na kayang tumayo bilang backbone ng PAF habang hindi pa dumarating ang mga mas advanced na aircraft tulad ng Multi-Role Fighter, MRF, project. Hindi rin natin pwedeng ihiwalay ito sa mas malaking larawan ng AFP Modernization Program. Ngayong tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea, malinaw na naglalayong palakasin ng gobyerno ang air deterrence capability ng bansa. Habang hinihintay pa ang desisyon kung alin sa F-16 Block 70 70 seconds o Gripen C, D ang kukunin para sa MRF project, malaking tulong na ang FA-50 fleet upgrade para mapanatili ang combat readiness ng Air Force. Bukod pa rito, ang pagkakaroon ng modernized FA-50S ay magbibigay daan sa mas magandang interoperability sa US Pacific Air Forces at mga kakampi sa rehiyon sa mga joint exercises gaya ng Balikatan at Cope Thunder.
Ang 359 million pesos na inilabas ay hindi maliit na halaga, pero ito ay bahagi lang ng kabuuang budget na ilalaan sa project. Ang Lot 1 ay posibleng unang yugto lamang ng mas malaking upgrade package na maaaring umabot ng 1 hanggang 2 bilyon pesos kung isasama ang hardware procurement, software integration, testing, at pilot retraining. Makikita rin dito na seryoso ang gobyerno sa pagpapantay ng capability ng lumang fleet sa bagong Block 70s, upang standardized ang operation, maintenance, at training. Mas magiging cost-efficient din ito sa long term dahil pare-pareho na ang systems at spare parts. Kung maayos na ma-implement ang project, inaasahan na sa loob ng 1 hanggang 2 taon ay makikita na natin ang mga upgraded FA-50PHs na nag-ooperate na may bagong radar at datalink system. Ito ay magpapatibay hindi lang ng air defense kundi pati ng strike capability ng bansa. Sa ganitong hakbang, unti-unti nang natutupad ang layunin ng Philippine Air Force na magkaroon ng network-centric warfare capability, kung saan integrated na ang lahat ng assets, mula air, land, hanggang sea operations. At kung sabayan pa ito ng pagdating ng mga AWACS, long-range radars, at surface-to-air missile systems, mas lalakas pa ang defense posture ng Pilipinas sa rehiyon. Sa kabuuan, malinaw na ang 359 million pesos na inilabas ng gobyerno ay isang strategic investment, hindi lang simpleng maintenance, kundi hakbang patungo sa modernized, combat-ready Air Force. Habang papalapit ang mga bagong FA-50PH Block 70s, siguradong hindi rin mapag-iiwanan ang mga naunang jets ng PAF. Ito ang magandang balita, unti-unti, nagiging mas moderno, mas konektado, at mas handa na ang ating sandatahang lakas sa pagharap sa mga hamon ng bagong panahon. Kaya mga kababayan, abangan natin ang susunod na development sa FA-50 Systems Upgrade Project, dahil ito ay isang patunay na ang modernisasyon ng Philippine Air Force ay tuloy-tuloy at tumitibay.